Matinding balita mga kababayan, usap-usapan ngayon sa buong bansa ang diumano'y pag-agaw ng kapangyarihan ni Vice President Sara Duterte matapos umano siyang pumalit bilang pansamantalang pinuno ng bansa. Ayon sa mga kumakalat na ulat, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay pinilit umanong lisanin ang Malacañang matapos ang isang hindi pa malinaw na insidente sa loob ng palasyo kagabi. Base sa mga impormasyon mula sa mga hindi pinangalanang source sa loob ng gobyerno, naganap umano ang tensyon nang magkaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng kampo ni Marcos at ng kampo ni Duterte hinggil sa direksyon ng administrasyon. Ilang oras matapos nito, nakita umano ang convoy ni V P Sara na papasok sa Malacañang, kasabay ng pag-alis ng mga sasakyang sinasabing pag-aari ng Pangulo. Bagaman wala pang opisyal na pahayag mula sa dalawang panig, maraming netizen ang nagpaabot ng kanilang pagkabigla at agam-agam sa biglaang pangyayaring ito. Hanggang sa ngayon, nananatiling palaisipan ang tunay na estado ni Pangulong Marcos Junior at kung ano ang posisyon ni Vice President Sara Duterte sa isyung ito. Patuloy namang nananawagan ang publiko ng klarong pahayag mula sa Malacañang upang matuldukan ang mga haka-haka. Isa lang ang tiyak, mas lalong umiinit ang politika sa bansa at nakatutok ang sambayanan sa kung sino ang tunay na nasa kapangyarihan.
Nako, breaking news ho yan mga kababayan. Hindi na daw ho makikipagtulungan sa I C I ang mag-asawang Discaya. At dito sa video na to, itong si Terry Ridon. Kesyo yung parking, yung sagasa, yung mga kabalintunaan ginawa nila noong nineteenth Congress, eh sinisisi pa rin doon sa eighteenth Congress nung panahon nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito talagang pakala, pakawala na to ni Zaldy Co, eh, ibang klase ho, no? Talagang ipipilit at ipipilit ho niya na maikonekta ang Duterte dito sa issue ng flood control. Kaso ang problema ho mga kababayan, twenty-three, twenty-four, twenty-five budget ho ang pinagmulan ng napakalaking nakawan na nakita ng buong sambayanan sa mga nakalipas na linggo at buwan. Pero bago yan mga kababayan, kung bago lang ho kayo sa P H Update, isang like at isang subscribe, masaya na ho tayo dyan sa mga gusto sumali sa ating community, yung join button nandyan lang ho sa baba. Rekta ho tayo dito kay Terry Ridon. Mahaba-haba ho ito mga kababayan.
What he wanted to say yesterday.
Game!
These are also being undertaken by senators themselves.
Nako.
No, so I think uh, we uh, unite on the purpose that we have to be transparent as to the entire list of proposals by legislators.
Hmm.
Pero we will debate as to the reason as to why he wanted it. No?
Yan.
Kasi nga ho, it is not just party list congressmen that make proposals in several districts, but more importantly, um, even senators, no, make these proposals in uh, several districts. And I think he made mention also of yung po mga parking schemes, no?
Yan. Oh. Sige.
To be very clear, yung pong sinasabi in the Blue Ribbon Committee hearings na uh, parking sagasa, it was not a creation of the last Congress.
Yan, parking schemes. Oh.
In fact, yung pong mga parking tsaka sagasa, I think nababasa na ho natin yan as far back as twenty eighteen in the previous administration.
Oh.
No, in fact, uh, former House leaders uh, denied such parking fees, no, or parking uh, schemes uh, in the last Congress.
Oh. Yan. Oh.
No? So I think it would be a bit disingenuous for uh, uh, congressmen today to say na uh, ito po ay just, it is just a new innovation of uh, the previous uh, leadership in the nineteenth Congress.
Mm. Mm. Hindi naman sinasabi na ano yan, new innovation. Wala rin naman nagtatanggi na ngayon lang yung ano na yan, yung uh, scheme-scheme na yan, yung parking sa gasa o kung ano pa mang inimbento yung pangalan ng mga congressman dyan sa House of Representatives. Wala kaming pakialam. Pero talagang pin- kina- kinasangkapan yung mga ganyang klaseng estilo nyo dyan sa House of Representatives sa twenty-three, twenty-four, twenty-five budget. Diyan naging laganap ang korupsyon sa ating bansa. Gin- siguro hindi tayo, hindi naman natin sinasabi na uh, ngayon lang na-invento yan. Siguro panahon pa ni Gloria meron ng ganyan. Parking, sagasa, o yung allocable, o kung ano man yung mga terminong ginagamit nila dyan para makapagnakaw sa kaban ng sambayanan. Pero ito sigurado ko, Terry Ridon, at hindi mo mapapasinungalingan to. Ha? Dito, noong nineteenth Congress, lumaganap at iyaan ang pinanggalingan ng karamihan sa kalokohan dyan sa House of Representatives. Yung mga sagasa, parking, allocable, o kung ano man yung mga ginagamit yung termino dyan sa House of Representatives. Ito talaga si Terry Ridon. Oo, bibi. Isisi sa lahat, isisi lahat sa mga Duterte. Di ba? Ganyan lang, ganyan lang ho yung mama na yan.
So, yun po muna siguro, we open ourselves to
Pero sigurado ako ngayon, Brad, na ikaw eh talagang malaya nang makakapag-travel-travel. Ngayon eh, ika nga wala ng Duterte na babati ko sa'yo pagka nagpunta ka sa sandamukal na bansa. <laughs> uh, uh, sa pagiging opisyal mo sa pamahalaan. Kasi ano panahon ni Tatay Digong, pinuna ho yan eh. Kaya galit na galit kaya dating Pangulong Rodrigo Duterte yan eh. Kung ba ako pinuna?
questions.
Hmm.
Ah, sir, about lang po sa ano, speaking of flood control projects, ah, sa isang survey po ng uh, Octa Research about uh, government infrastructure projects, nakasaad na most adult Filipinos, sixty percent, reported feeling anger or outrage when they think about the corruption in government. thirty percent expressed fear or anxiety, while another nine percent reported feelings of sadness or disappointment. Ano po yung masasabi?
Well, syempre, sixty plus thirty is ninety percent ill feelings towards how government has been doing its job, no? Particularly on flood control infrastructure and how we actually implemented it. Which is why uh, mataas ho talaga yung expectation ng mga kababayan ho natin, uh, not just on uh, Congress and the Senate on our investigations, but more importantly on the Independent Commission for Infrastructure to be able, and of course the other law enforcement agencies that we have like the Ombudsman, na talaga hong may mapanagot po ng mga personalidad na napangalanan dito po sa entire uh, flood control controversy.
Oo. Hmm.
No? So, I think yung po ninety percent ill feelings, uh, dapat eh tugunan po ng tama at maayos ng gobyerno pong ito. And um, syempre, one of the steps, and we had been stating this previously already, is for the I C I to make a determination on which parts, parts of the proceeding can actually be made public, which part of the proceedings will remain in executive session. But obviously, under any circumstance, hindi ho talaga pwede na full private executive session proceedings lang po ang ginagawa po ng I C I. It's not because gusto lang ho makiusyoso ng mga kababayan ho natin. Eh. And um, to be very clear, sa mga korte naman ho, and quite certainly yung pong uh, chairperson po ng uh, I C I, dati pong maestrado, wala naman hong uh, full executive sessions eh, sa mga korte ng bansa, kahit sa Supreme Court.
Nako.
No? So,
Eh, ako kasalanan pa nyo pala yan eh. Gusto lang makiusyoso ng ating mga kababayan eh. Oh, eh, wag na kayo. Wag na kayo makiusyoso. Kahit pera nyo ang ninakaw nila, wala kayong karapatang makiusyoso. Wala kayong karapatang malaman kung anong pinag-uusapan dyan sa I C I. Tama mali, Terry Ridon. Ah, yung mga lohika mo, singlabo ng mga bu- ng butas ng ilong mo, lang yaka. Anak ng tokwa, pera ng sambayanang Pilipino pinag-uusapan natin dito. Ngayon, naghahanap ng accountability ang ating mga kababayan. Kung ang accountability at yung transparency ay, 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 ay yun ang pag uh, sa publiko ng uh, ipagsabihin na nating ala oral argument dyan sa Korte Suprema kasi dati daw maestrado ng Korte Suprema ang uh, chairperson ng uh, I C I eh. <clears throat> Isa publiko nyo yung record, yung video, yung hearing. Wala namang problema, anak ng tokwa. Ano ba naman makita namin si Romualdez, di ba, nagpapaliwanag doon at sinasabi niya na hindi, wala akong alam dyan. Doon sa budget, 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 doon sa budget process, wala akong alam dyan. Ang appropriation ko bahala dyan. Anak ng tokwa.
Walang hindi ho taratrabahuhin yung mga budget na yan kung hindi binasbasayan yan ni Martin Romualdez. Wala kang kinalaman sa budget deliberation pero yung akap mo naponduhan. Ano yun, magic? Ano ka meron kang nakikipag-communicate ka kay Zaldy Co using your betlog, ganon? Anak ng Petrang Garapata, loloko nyo kami.
Ibig sabihin, meron pa ring bahagi ng mga pagdinig sa mga korte na binubukas po sa publiko.
<clears throat> Hmm, yan.
Hindi po necessarily live streaming, pero nakakapasok ang media, nakakapasok po yung each and every interested party po rito.
Yan. Yan. Sabi mo eh.
So for as an example, at ito na ho yung halimbawa natin nung nakaraan, yung po mga babasahin po ng mga affidavits. Anyway, it will be a public document. Anyway, babasahin din man po talaga
<laughs> Hindi ang problema ng public document. Pagka naging public document yan, malamang sa malamang edited na yan. Hindi na namin makikita yan. Anak ng toka. Ito mga kababayan, kung hindi magpapapress con tong damuho na to, hindi ho natin malalaman kung anong nangyayari dyan sa, dyan sa I C I na yan. Walang yaka ha. Ano ka, ang tawag dito, spokesperson ka. Pinakawalang kwentang spokesperson na kilala ko. Spokesperson ng I C I. Damuho na to. Oh, tuloy natin.
ito sa I C I. Dapat uh, publicly basahin po ito ng lahat ng mga resource persons na ma-invite. And including yung po mga initial inquiries ng mga commissioners relating to the affidavit, which is a public document. So, yun. At pwede ho tayo magsimula doon at pamungkahi po ito sa I C I uh, moving forward.
Yan.
Sir, from as a lawyer po, kasi isa sa mga binabanggit ng ating mga kababayan, parang bakit daw hanggang ngayon wala pa rin na-file ng case or uh, parang medyo nababagalan sa process ng I C I.
Ay, gusto ko moving forward.
As a lawyer po ba, sa tingin nyo, by this time kailangan may mga na-recommend na ba or na um, parang may talagang concrete action na po ba yung I C I? Or okay lang naman na talagang iniisa-isa muna nilang ipatawag? Kayo po ba nababagalan or sakto lang din yung process ng I C I?
Sakto lang.
Again, kailangan ho natin maglinaw. Um, I think the marching order of the President is for the I C I and all law enforcement agencies to be able to file airtight cases.
Sakto lang.
No? So, ibig sabihin, uh, it is not a question of time, it is not a question of speed.
Hmm.
It is a question of whether or not the evidence actually exists already to make an actual conviction against all personalities. And to be very clear, yung pong D O J, I think, nag-submit ho sa, ng mga papeles sa Ombudsman. Um, lahat po ng mga kaso na pwede hong isampa, I think, sa mga um, personalities involved in Bulacan. At the very least, yung pong mga um, contractors at D P W H officials po na sangkot. Uh, I think kaya na ho nilang ikasa yun uh, in the soonest time. No? Ang sabi nga ho ni Ombudsman Remulla, this is an open and shut case. Ibig sabihin, the basic question on Ghost Project, and ito naman yung binabanggit na ho natin uh, even during the House Infrastructure Committee hearings, on the question of ghost projects, simple lang ho yung tanong eh.
may naitayo bang pasilidad, infrastruktura o wala? Pangalawa, may nailabas bang pera? Pangatlo, kanino napunta yung pera? So, sobrang basic lang po ng methodology to, um, to make the case for ghost projects. And I think yung po nga pagpapasa po sa D O J, uh, ay uh, yan na po yung, ng, sa D O, ng D O J sa Ombudsman, yan na po yung unang hakbang sa actual po na case filing na gagawin po ng Ombudsman laban po sa mga sangkot pong kontratista at D P W H officials. Yun yung una. Pangalawa, syempre yung mga senador at uh, mga kongresista po ng mga napangalanan, kailangan ho na mas malaliman pa hong uh, pagsisiyasat yung pong I C I at Ombudsman at D O J sa bagay po na ito. No? So, um, yan po yung kailangan po nating antayin. Kasi um, kailangan ho talaga ng uh, direktang pagtuturo eh, sa lahat po ng mga sangkot. Although, halimbawa, may mga, I think in one of the, I, I, I forget if it's um, affidavit, uh, na talagang halimbawa, meron ho talagang pinagdalhan, no, ng uh, pera uh, doon sa isang resort, no, isang involved po na senador. So, yun ang kailangan hong palalimin pa ng uh, I C I at uh, ng Ombudsman. Kung uh, meron bang uh, batayan yung pong binabanggit, I think, ni uh, Undersecretary Bernardo.
Opo. Sir, uh, last na lang po from my end.
Sorry, hindi, hindi, hindi ni Undersecretary Bernardo, ni
Uh,
Hmm.
um, Henry Alcantara.
Yan. Oh.
sir, last na lang po from my end.
Eh, ano, ano nila ho yan eh.
May mensahe po ba kayo kahit
Balita ko si Henry Alcantara daw ho eh parang nanikip ang dibdib. Okay lang yun, maluwang naman ang bulsa.
sa ngalan ng Infracom dun sa sixty percent ng mga Pilipino na nagagalit dahil sa issue ng uh, uh, anomalous flood control projects?
<laughs> Oh.
Eh, siyempre, tingin ko, ramdam na, I mean, we don't need a survey for uh, government to basically understand the anger of the nation. We had seen it in the rallies. We had seen it in each and every day po na talaga naman po nga galit na galit yung mga taong bayan at naiinip na po sila.
Hmm.
So, ang uh, mga
Yan. Alam, alam mo bakit naiinip ang taong bayan, Terry Ridon? Naiinip kami kasi bakit ayaw pang umuwi ng amo mo. Sabihin mo sa amo mo, umuwi siya as soon as possible. Kailangan niya nang umuwi sa Pilipinas. Pwede, yun lang naman kinaiinipan namin eh. Maliban dun, okay na eh. Sabihin mo sa amo mo, uwi na siya ha. Angya ka.
hakbang po patungo dito to restore public trust. Una, syempre, sinimulan na po ito doon sa budget process na ayusin yung mga naging problema nung nakaraan. May mga kailangan pang habulin, pero hindi pa naman huli ang lahat dahil hindi pa tapos yung budget. Pangalawa, yung usapin po ng pagpapanagot. No? So, um, antayin lang ho natin. Tingin ko binubuo naman po ng uh, Ombudsman, ng I C I, ng D O J, yung lahat po ng mga kailangan pong ebidensya para mabuo po ito.
Ang problema kasi dito, Brad, hindi nyo maintindihan eh. Nakikinig kayo pero hindi nyo naiintindihan. Naririnig nyo pero ayaw nyong sumunod. Di ba? Ang sabi, ito, ito, ulitin ko sinasabi na sambayan ng Pilipino. Gusto nila merong makulong, hindi kontraktor.
Hindi, hindi nila iniintindihan. Gusto nila merong makulong, hindi district engineer. Okay, pakulong din natin yan. Walang problema. Pero siguraduhin nyo, sa pagpapakulong sa mga mananagot dito sa flood control uh, issue na to, siguraduhin nyo merong congressman na makukulong dyan. Ah, ngayon kung wala rin, wala, wala rin lang naman congressman na makukulong dyan, eh mag, ano na tayo, ika nga, dyan na pumapasok yung people power na ideya ng iba nating mga kababayan. Well, di naman natin suportado dito dahil ika nga, meron tamang proseso para tanggalin yung mga incompetent sa pamahalaan. Ay ang paraan na yan, eh, napaka-extreme ho niyan, ika nga, o make or break yung, yung ano na yan, yung option na yan. Pagka hindi nagawa yan, naku, wala. Lalong lalakas ang pwersa ng mga masasamang elemento sa pamahalaan. Ngayon naman, kung may magawa, eh, magkakaroon ho na talagang pagbabago sa ating bansa. Eh, na, nasa ano ho yan, ika nga, nasa mga kababayan ho natin yan. Tayo lang naman ho dito, eh, mga meron lang naman ho tayo, hindi ho tayo nag, nanghihikayat ng kung ano-ano dito. Ang sinasabi lang ho natin dito mga kababayan, ang punto dito, eh, kung may makukulong, kung merong ebidensyang lulutang at kung itong mga ebidensya na to at kung ang mga makukulong na to eh para lang dito sa mga district engineer at mga contractor, naglolokohan na ho tayo dito. Para sa sambayan ng Pilipino, abangan ho natin ha, abangan natin. Alam ko eh, masyadong impatient na yung mga kababayan natin, pero tignan lang ho natin mga kababayan, sisigurado ko dito, pagka hindi naging ika nga, naging kaaya-aya sa panlasa ng sambayan ng Pilipino, yung ginawa nyo dyan, hihanda-handa nyo na yung mga tumbong nyo. Ah, ika nga, may, mayayari kayo sa sambayan ng Pilipino. Yun ang sigurado.
No? So, um, as soon as the first uh, cases are filed by the Ombudsman, tingin ko naman, um, hindi, hindi po ito magiging matagal sa level po ni Ombudsman Remulla kasi dati siyang D O J and sila din naman ho basically, siya din naman basically yung nag-head nung uh, pag-imbestiga nung nakaraan. So, tingin ko it's just a matter of uh, re-reviewing all the documents again. But I think I'm quite certain they are ready to file cases in the soonest possible time.
Sir, your comment dun sa Ombudsman um, decision to um, set new guidelines, basically making public the S A L N, may epekto po ba ito sa mga ka- investigasyon regarding corruption?
Um, well, syempre, this is, uh, well, hindi ito unprecedented dahil ginawa po uh, noon, no? Bago ho uh, naging ombudsman si uh, Ombudsman Martires. Pero ito po ay pagtatama nung pong pagkakamali ni Ombudsman Martires na hindi po maglahad ng mga uh, S A L N po ng mga public officials on such a flimsy basis. No? Uh, so yun yung una. Pero pangalawa, um, I think yung pong S A L N policy po ng Ombudsman is basically just limited to executive officials. No? So I think the public expects that at the level of the Senate and the Congress, we should be able to um, implement our own S A L N release disclosure policies uh, in the soonest time as well. Siyempre, respecting po yung mga data privacy um, guidelines, no, na kailangan po in such a release.
Having said that, would you have information if the House of Representatives will in fact align its policies uh, with the Ombudsman Memorandum Circular?
Well, I don't have the information as yet, no, pero I think one of the first uh, press conference says of the of the speaker, uh, precisely ito po yung binanggit niya, that uh, he is willing to, firstly, to release his S A L N, and uh, he is willing to actually implement a new S A L N policy covering uh, House members. So, antayin po natin yon. Hopefully within uh, this uh, Congress break, pero if not, uh, during po the ple- eh, pagbalik ko ng plenary in November.
Pero makakatulong po ba ito sa mga investigasyon on corruption or not very much?
Ano, makakatulong po ito kasi magkakaroon ka ng baseline determination ng actual wealth ng, hindi lang po ng mga kongresista at senador, kundi lahat po ng mga uh, opisyal po ng gobyerno.
Hmm.
So, ibig sabihin,
Oh, para sa mga S A L N na pogi mo dito, Brad. Ako nagdududa ako dito sa mama na to, baka si boss lang to eh. Boss, hindi ba ikaw to? Baka si Malupiton lang tong ano na to, itong mama na to, eh, nagpapanggap lang siyang congressman eh, no? Baka biglang, baka sa susunod na interview nito, bigla siyang sumigaw ng boss, biglang gumano to yan eh, no? Eh, ano, ano, diskumpiyado na talaga ako dito kay, ano, kay Terry Ridon. Feeling ko yan si, ano, si boss yan eh, di ba? Kamukha mo.
uh, makikita natin kasi doon kung gaano ba kalaki, gaano ka- kaliit yung pong kanilang uh, net worth, no?
Hmm.
Yung basically yung kayamanan po nila, gaano kalaki utang nila, gaano ka um, laki ho yung pag-aari nila, which is basically the assets of uh, the public officials, no? So, uh, pagka ho kasi ganon, I don't, we don't need the other aspects of um, yung po mga corruption at investigation. So, for, for example, pagka ho uh, nakalagay sa S A L N, parang ang dami niyang pera, pero for example, ito lang po yung kanyang salary grade, ito lang po yung kanyang kinikita, um, that is basically a prima facie finding of unexplained wealth. Eh. Diba? So, doon pa lang, even without talking of payoffs, even without talking about any other evidence, parang uh, magkakaroon na ng problema yung particular public official po na yun. So, I think that's a good first step uh, towards uh, broadening and um, having greater accountability uh, with uh, public officers.
Sir, sorry, follow up lang ako. Currently po ba, ano yung panuntunan ng House pagdating sa paglalathala or pagsasapubliko ng S A L N ng mga lawmakers?
I think nakaasa siya, not just for this leadership, no, but for the previous leaderships, uh, even in the previous government. Parang nakaasa siya doon sa disclosure po ng ombudsman eh, ng mga S A L Ns. No? So, Um, I don't want to uh, jump the gun on the current House leadership, pero on how they will actually do it. Pero ngayon, um, I think the House will have to make its own policy without having to wait for the Ombudsman.
Pero may pending resolution po kasi, yun pong Akbayan Party List na gawing public po yung uh, S A L N ng mga lawmakers. Pending pa with House Committee on Rules.
Okay. Well, ang totoo, we don't have to wait for the House resolution to actually be approved, no? Um, if uh, the House leadership deems it very important and very significant to restore public trust in government, and which is basically what the Speaker stated in his uh, um, Congress break speech, no? Um, I think uh, the House leadership can do it on its own without having to wait for the House resolution to be approved.
Same din po ba yun kung sa open BICAM na panawagan din?
Oh, actually, open BICAM, syempre hindi lang ho Kongreso yung uh, magdidesisyon po sa open BICAM. Um, yung Senado kailangan din hong uh, mag-commit. Pero I think yung B A R C po, B A R C proceedings, yung uh, um, subcommittee, budget subcommittee po, I think would be a good example on how um, the smaller committees should be able to do it, no? So, yung pong BICAM, syempre mas malapad po na committee po ito dahil kasama na ho yung Senado. Pero uh, may mga pwede hong paghalawan na mga aral kung paano po ginawang transparent and more accountable yung pong uh, budget subcommittee uh, na itinatag po ngayon. Kasi basically nga, talagang tinanggal ng small committee. So, I guess ang expectation po ng publiko, even in at the level of the BICAM, dapat uh, open, public, transparent na po yung lahat ng mga amendments, insertions, initiatives na gagawin po at that level.
Confident naman po kung na maipapasa siya since malapit na din po magsimula yung uh, BICAM.
Um, yeah, yung open BICAM naman kasi syempre, it, it will have to include both the leadership of the Senate and the leadership of the House, no? On how, on how they will undertake it. Pero syempre, we're confident <clears throat> with the leadership of uh, syempre, Senate President Tito Sotto and Senate Finance Committee Chair Sherwin Gatchalian na ito po ay uh, kanila pong susuportahan. Kasi nga, even at the level of the U A, parang gusto nga nila entirely obliterated po ito. No? So, or talagang uh, kapareho po nung House version na um, natitira lang po yung foreign assisted projects. Um, confident naman tayo na even sa level po ng open BICAM, gagawin po natin ito.
Tom, the topic of uh, farm-to-market roads, specifically yung ghost farm To market roads have been gaining tra- traction. Meron ng kumpas from uh, the palace and the president himself na imbestigahan at uh, wala na raw dapat palakasan sa mga susunod pa. Formerly, your committee gave way to the I C I, specifically with the anomalous flood control projects. So, sir, pwede bang mag-imbestiga ang Infracom as the new direction to the ghost farm-to-market roads?
Well, pwede ho nating, uh, actually, just to be very clear,
Teka lang ha, ako, bro, nasan na yung Infracom? Marami naghahanap sa Infracom. Ano na nangyari sa Infracom? Pwede mo ba kaming balitaan? Kasi parang ano yun eh, na, ikaw yung ano nun eh, chairperson nun eh. Kayo nila Abante yun eh. Ano na nangyari doon? Di ba? Bakit nyo tinigil? Kayo ang tagapagligtas ng sangkatauhan eh. Dapat hindi nyo tinigil yun. Nangyari ka talaga gadon, Radon.
um, yung pong uh, farm-to-market roads, yung pong mga local government unit projects, infrastructure, I think yan po, hindi pa yan, uh, yung mga irrigation projects po ng N I A, na I think there are uh, questions that are being raised on these projects as well.
Hmm.
Uh, I think it is, these are not within the ambit of the Infracom. So I think we, it can be subject to a new resolution. So ibig sabihin, we can do a new inquiry on it. So for example, kung yung pong sa D A, F M Rs, um, pwede hong uh, magkaroon ulit ng joint committees to look into it.
Hmm.
Pero dapat kasama na po yung uh, Agriculture Committee dyan kasi sila naman ho yung main um, committee.